What's up mga par? Dumadalas na naman ang ulan kaya dumudulas na naman ang daan. Kaya mag-ingat, baka madulas ka at bumagsak sa maling tao.
Oh no.
For today's video mga par, magbibigay tayo ng konting tips kung paano magmotor sa tag-ulan. Alam naman nating lahat na pag wet, syempre madulas ang kalsada.
Oh no.
<laughs> Huwag kayong marami mag-isip, wholesome tong channel ko guys. So simulan na natin. Nga pala, itong mga sasabihin ko ay based lang din sa experience ko, no? Medyo matagal na rin tayo nagmomotor at uh, nakaranas na rin tayong ulanin habang naglo-long ride. So share ko lang sa inyo yung mga ginagawa ko. Una sa lahat, dapat may baon kang rain gear. Maganda yung mga waterproof na jacket at pants kung may budget ka. Pero kung dukha ka rin tulad ko, sapat na yung kapote. <laughs> Actually, lagi ako may dalang kapote sa wallet. Eh, este sa top box.
Oh no.
<laughs> Kahit di umuulan, kasi you'll never know. Nga pala, iwasan nyo yung poncho style na raincoat kasi imbis na kainin ka niya, yung kadena ang kakain sa'yo.
Oh no.
<laughs> Ikalawa, yung gulong, i-check mo yung wear bars or yung indicator. Baka pudpud na, mahirap naman yun. Jowa mo nga, pinalitan ka na eh. Dapat palit ka na rin ng gulong. Kasi yung mga grooves ng gulong, yun ang nakakabawas ng hydroplaning. Kaya napaka-importante nagche-check ka ng wear bars. Kahit di kamahalan yung gulong mo, as long as nasa kondisyon pa, ubra yan. Pero kung may budget ka naman, piliin mo na yung mga branded. Siyempre, mas makapit ng konti yun. Ikatlo, yung safe driving distance. Kung kasing tigang mo yung kalsada, <laughs> two to three second rule, di ba? Pero pag naulan, dapat dagdagan mo yan. Gawin mong five seconds or more kung possible. Kasi mas safe pag mas malayo ka. Mahirap kasi mag-emergency braking pag basa ang kalsada. Kahit may A B S, kahit may C B N ka pa. <laughs> Malamang dudulas pa rin yan. Ikaapat, visibility. Pag maulan, mahirap ang visibility ng lahat. Malaki ang chance na di ka makita ng kapwa mo motorista. Kaya dapat ang maging mindset mo, ride as if you're invisible. Yung visor mo rin, magpa-fog yan. Kaya wag mo na isagad ang sara.
Oh no.
<laughs> O kaya naman bili ka ng anti-fog na spray. Yung side mirror mo rin, wala nang silbi yan. Kasing labo na yan ng relasyon nyo ng prof mo.
You what?
<laughs> Kaya ugaliin mo na lang mag-shoulder check sa tuwing liliko.
Eto, last na. Iwasan mo yung mga takip ng manhole na bakal kasi madulas yun. Pag natapat kang magpreno doon, dudulas malamang. Ganon din yung mga road markings na yung pintura, madulas din yun. Nga pala, mas madulas yung kalsada pagkakasimula pa lang ng ulan kasi di pa naaagos yung mga debris eh. Lalo na pag may langis o buhangin. So paano guys? Hanggang dito na lang muna. Thanks for watching and see you on my next video.